Ganun ka para may thumbnail ako. Nahihiya yung ating uh, mahal na reyna. Mga dati meron akong nabibilan rito yung mga airsoft. Dito yun eh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Eto na. <laughs> Although hindi pa naman siya ganun ka kakulay, pero eto na, nagsisimula na yung mga uh, lumabas yung mga kulay ng mga dahon na matagal na nating pinupuntahan. Every week yata mga kainags, ano? Nandito tayo para abangan, makita at maipakita kong muli sa inyo ang ganda ng kulay ng mga punong ito. Dito sa Northgate, no? Alberta, Canada, mga kainags, ano? Yan. Kita nyo naman, no? Although hindi pa naman talaga nagkukulay ito. Katulad to, hindi pa naman siya ganun talaga nagkukulay. Pero may mga ilan na, may mga ilan-ilan na mga puno na ang mga dahon nila ay lumalabas na ang kulay, mga kainags, ano? Kaya syempre, eh, gusto ko ipakita sa inyo kasi baka next week yan mga kainags, eh, lalabas na talaga yan. Or baka malagas na yung mga mga dahon na yan, eh sayang naman pagka hindi ko na ipakita sa inyo, di ba? So by the way, kasama nga pala natin ang ating mahal na reyna at ang ating bunsong prinsesa. Nandoon sila sa dulo. Ayun sila mga kainags, papakita ko sa inyo. Ayun sila. Yun, naglalakad sila doon at gumagawa sila ng sarili nilang ano, mga picture-picture nila. Yan, yan silang dalawa. Yan. Naglalakad silang dalawa. Ayos, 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 ayos. Maganda, maganda, maganda. So by the way mga kainags, ano, yung ating uh, bunsong prinsesa at yung ating mahal na reyna ay nakakapag-adjust na sa kanilang pagtulog. Eh di ba galing nga sila sa Pilipinas? Eh syempre nung dumating sila rito, nako, ang laki ng pagbabago. Nag-adjust sila sa oras ng kanilang pagtulog, di ba? Kasi nga nung dumating sila. Pero after a week, eh bumalik na yung kanilang uh, sleeping, sleeping ano, uh, uh, yung pagtulog nila, oras ng pagtulog nila, nakakatulog na sila ng maayos. Kaya okay naman. Kasi nung unang dating nila rito, nako, hirap na hirap na hirap talaga sila. Sobrang hirap nilang makakuha ng tulog mga kainags, ano? Pero ngayon okay na. At ngayon, maya maya ng konti, pupunta kami sa Jollibee. Ililibre ko sila syempre naman. Kita nyo naman yung mga puno mga kainags, ang gaganda, no? Yan.
<laughs> So, mamayang hapon kasi mga kainags, ano, ay sigurado ako marami ng tao dito mamayang hapon. Kasi uwian yan. Kaya uwian na ng mga galing sa trabaho. At saka isa pa, kaya gusto kong pumunta lang maaga rito mga kainags ay konti ang tao. At halos lahat ng mga tao ay nasa trabaho at busy sila. Kasi mamayang hapon, nako, alas singko, alas sais. Kahit na siguro alas siyete eh. Alas siyete medyo madilim na, no? Pero paghapon, sobrang daming tao dito mga kainags. Siguro, siguro next week, mas lalo na next week, no, kapag yung mga yung ibang mga dahon na to, yung mga ibang dahon na yan mga kainags, ano, kung napapansin yung mga dahon na yan dito, pag naging makulay din yan katulad ng mga to, nako sigurado, hanggang doon mga kainags, punong-puno yan. Pati itong mga kalsada rito sa gilid, kalsada yan, nako punong-puno ng sasakyan yan, mga nakahilera mga kainags, ano. Nako dahil lang mag, gusto magpa-picture sa napakagandang, yan, no, napakagandang mga mga dahon ng puno na yan. O, di ba? Wow. So sana mga kainags nag-i-enjoy din kayo, no, sa pinapakita ko, no, kasi halos linggo-linggo talagang bumabalik tayo rito. Para lang gusto ko ulit pakita sa inyo. So, two years na yun, ano? Two years na yun yung pumunta tayo rito para gumawa ng, ng intro natin sa fall. Yung fall, fall season, di ba? So dito rin yun, dito rin natin kinuha yun, yung time na yun mga kainags, ano, nung time na uh, winter, spring, summer, or fall. Or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. <laughs> Tuloy ang buang sa Canada. Yan. <laughs> Tuloy ang hangin sa ulo ni Inag. Yun. <laughs> Joke lang mga kainags, joke lang ha. Yan. Whew. So, ganda no? Ganda. Pero maganda sana mga kainags. Maganda rin sanang pumunta rito at mag-vlog pag maraming tao. Kaya lang ang problema, against ano, yung araw kasi, kung napapansin niyo yung araw, nandito pa siya mga kainags, ano? So maganda pa kasi mamayang hapon yung araw nakatago na sa puno kaya madilim na rin. Medyo madilim na rin ano pag nagba-vlog tayo. Unless kung mayroong ilaw ganun, kaya lang medyo madilim na mga kainags, ano. Unlike kasi pag maaga ang araw ay nandoon or nandito pa, kita pa, no. Kaya yung mga kulay kung napapansin nyo, matitingkad pa't magaganda. Wag lang kayo masilaw sa ulo ko ha, pasensya na kayo ha. <laughs> Ang bihira naman mga kainags, ano. Ayan o, ayan o, kita niyo yung, kita niyo yung ano, no? Wow, ganda, no? Ang ganda sa mata, grabe.
Eh, eh lalo na siguro mga kainags kapag ka ang mga dahon dito sa ilalim, sa baba, ay may kulay na rin. Nako, sigurado mga kainags, eh, mag, magpapapicture at kahit na dumadaan ka lang dito, sigurado bababa ka ng sasakyan mo para magpa-picture at mag-video mga kainags. Ano? Kita nyo naman yan, oh. Ganda-ganda mga, mga dahon mga kainags, oh. Di ba? Ay, may makakasalubong tayo. Yan, dito tayo. Kita nyo naman mga kainags, oh. Yan, dito tayo, dito tayo. Hello po. Dito tayo, kita nyo. Kita nyo naman mga kainags, oh. Oh, di ba? Tumahimik muna ako kasi ano eh. Baka matakot sila sa atin mga kainags, ano, mga kababayan natin. Baka matakot sila. Tumatawa ako mag-isa. <laughs> Pero alam naman nila nagbablog tayo, eh, no? Kaya tumahimik muna ako sandali at nakatingin sila sa akin, eh. Mukha natakot eh. Tumabi sila. <laughs> Ang hira naman. Anyway. Anyway, anyway. Yan. Yung dalawa natin kasama nandun mga kainags, ano? Yung dalawa natin kasama yun, oh. Yun, si Mahal na Reyna, oh. Kita nyo, todo ngiti, ano? Oh, kita nyo yung ngiti. Grabe yung ngiti, oh. Talagang post na post, oh. Oh, yan, oh, oh. Wow. Talaga naman pang-posters. Si Donya, Mahal na Reyna. Na naman talaga. Oh, andyan sila, enjoy sila. Hayaan natin sila dyan. Yan. Ayos, ayos. <laughs> Ay, sarap. Parang wala na akong masabi mga kainags, parang naubos na. <laughs> Parang napagod yung bunganga ko sa kakasalita. <laughs> Ang bihira. <laughs> Ay, nako. Hindi kasi mga kainags, ano, pasensya na kayo, no, kasi na-appreciate ko yung mga ganitong pagkakataon, ano, na-appreciate ko yung mga ganitong moment, na-appreciate ko talaga. Sobrang na-appreciate ko. Ganda kasi dati, kung hindi nyo na itatanong, itong mga senaryo na to, nakikita ko lang to dati sa Pilipinas mga kainags. Nakikita ko lang to dati sa Pilipinas, hindi ibig sabihin, nakikita ko sa Pilipinas pag nagbabasa ako ng mga magazine, pag nasa Pilipinas ako, nanonood ako ng mga movies, foreign movies, doon ko lang nakikita yung mga senaryo na yan mga kainags. Yung mga ganitong mga pagkakataon na kalikasan. Pero ngayon, syempre, nakikita ko na in person at sa totoo na talaga. Di ba? Yan. Tsaka syempre, gusto ko rin, gusto ko rin i-share sa inyo mga kainags, ano? Ito mga moment na to, di ba? Yan, ganda, ano? How much pa kaya kung mayroon tayong drone, di ba? Naku, napakaganda nito mga kainags. Oh. Beautiful day. So, mamaya natin magkita mga kainags, ano? Kasi, ah, uh, sasabayan ko muna yung dalawa natin kasama. Magmumuni-muni, muni, muni, muni muna kaming tatlo.
Yan, so kasama natin ang ating mahal na reyna. Eto. Yan. Kumusta ba ang ano ma? Kumusta ang ganda ng ano ng panahon? Ganda, no?
Parang uulan eh.
Parang ulan, huwag kang mag magkamingay. Para ano, kasing kasing ganda ng ating mahal na reyna yung kalikasan ngayon mga kainags, ano. Ayan, so. Ganun ka para may thumbnail ako. Yan mo, yan, thumbnail.
Thumbs
O, ayan. Alright, let's go. So, kakain muna kami ngayon mga kainags, ano, sa Jollibee. Siyempre, nagugutom na kami. Una, ha? Madilim. Eh, nat, eh kasi maano eh, maano yung ulap, no, mga kainags, ano, natatakpan ng ulap yung araw, ano. Lalo na yung kung napapansin niyo, yung araw, nandun yung araw, eh, natakpan lang ng ulap. Pag dito na pumunta yung araw mga kainags, ano, natabunan na ng mga hala, ng mga dahon na yan, madilim na dito, madilim na. Madilim na dito, no. So kaya minsan kasi nasubukan na rin namin last year, pumunta kami rito hapon, medyo madilim mga kainags, ano. Kaya maganda talagang pumunta rito umaga. Hindi siksikan. Ilan nyo, kita nyo naman yung mga tao, di ba? Ilan-ilan lang kami rito, tingnan nyo. O, walang masyadong tao, di ba? Yan, tsaka pagka bagay, mas maganda rin pag may tao, ano? Parang piyesta, pero anyway. So tara mga kainags, kain na tayo. Gutom na ako, eh. Samahan nyo kami, ha. Yun. Magandang, magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Eto kami ni Mahal na Reyna. Yan, maraming maraming salamat sa Pusong Prinsesa. Thank you. Yan. Sa pagkuha ng video. Ah. Ayos.
Ah.
Ayan, so alis na tayo mga kainags, ano? Punta na tayo dito sa truck natin. Ay, ganda, oh. Dito muna tayo, tawid tayo. Naku, tingnan natin yung dinadaanan natin at baka bigla tayong tumalisod dito. Wow! Uh, mga maraming parating na sasakyan. Kailangan mag-ingat tayo, syempre. Bago natin uh, buksan. O tara, let's go, let's go. Habang walang sasakyan. Alright. Bukas. Ah. Ngayon mga kainag, so nandito naman kami ngayon sa Kingsway. At syempre kakain kami sa Jollibee. Kaming tatlo. Ayan. So yung ating mga kasama na doon sa likod. At gusto nila muna magpahuli dahil nagugutom na raw sila. At mamaya na raw sila sasama sa vlog natin. Yan. Hopefully sumama sila. Tara mga kainags. So, samahan nyo kami, kakain lang kami. Yan, so nandun yung dalawa natin kasama mga kainags. So umorder na sila. Binigay ko na sa kanila yung card ko. Tapos tayo dito, dito lang tayo. Tingin-tingin. Hinihintay lang natin sa kanila. Sabi ko sa kanila, umorder na sila kung anong gusto nilang orderin. Akong bahala. Sagot ko. No? Marami akong pera. <laughs> Marami akong yabang na dala. Yung pala. <laughs> Joke lang ha. Yeah, so maghanap na tayo ng upuan dito mga kainags. Ano? Yan. So kasama na natin si Mahal na Reyna mga kainags. Nandito na siya, umupo na siya. At magkano yung nagastos natin?
Wala pa daw isang daan. Sabi, pag binigay ko sa inyo yung credit card ko, dapat samantalahin nyo na, abusuhin nyo na dahil mabait ako. So mamaya natin magkita mga kainags, ano, dahil nahihiya yung ating uh, mahal na reyna, no? Eh, hindi na siya nasanay na yung kanyang asawa ay walang hiya. So see you later mga kainags mamaya. Merong binigay sa amin mga kainags, ano, para dun sa mga hindi nakakaalam or baka ako lang hindi ko ako lang hindi nakakaalam. Pag ito na tumunog or nag-vibrate, ibig sabihin pwede na natin kunin yung ating uh, order. Yan. Yan, ito, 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 ito. Ito mga kainags, oh. Yan na siguro. Ito na yun, sir. Sir, kailangan nyo ng plate, sir? Ay, oh, please. Ah, tatlo. Thank you. Ah. Yan. Ah, sige, sunod ako dyan. So lalagay ko lang muna tong ating uh, mga natirang pagkain mga kainags dun sa ating sasakyan, ano. So tapos sabi nga pala ni Mahal na Reyna tsaka ng ating bunsong prinsesa, kasi kumakain sila ng Jollibee sa Pilipinas mga kainags, ano, nung nagbakasyon sila. Ang liliit na raw ng mga parte ng mga Jollibee, no, yung mga manok, mga Chicken Joy diyan sa Pilipinas. Kasi ngayon, di ba, kumain kami sa Jollibee dito sa Canada. Ako, sabi nila, ang lalaki ng mga parts naman dito sa Canada, ng mga Chicken Joy ng Jollibee. Sabi niya, samantalang sa Pilipinas, ang liliit. Sabi ko naman, eh baka naman nagkataon lang na maliit. Eh kasi may mga time talaga na gano'n, sabi ko nga. Pero sabi nila, hindi, halos lahat ng mga Jollibee na pinupuntahan namin talagang nagugulat kami dahil ang liliit ng mga parte ng mga Chicken Joy. Tapos eh kumain nga kami rito, nagulat sila, ang lalaki ng mga parte. Yung pala yung truck natin. Ay siguro, kaya naman siguro lumiit na yung mga parte ng manok mga kainags ng Jollibee dahil syempre tayo mga Pilipino, hilig natin kumain eh, no? Ng mga, especially Jollibee. Baka naubos na yung supply ng manok ng Jollibee. Kaya siguro baka sa naubos na yung manok ng Jollibee, baka sisiw pa lang yung manok, eh kailangan ng katayin. <laughs> Para may serve, di ba? Hindi, hindi, hindi. Eh sobrang dami sigurong ano, kailangan manok kaya nagkakaubusan ng ano, nagkakaubusan ng mga stock. Kaya siguro maliit. So papasok muna kami diyan sa loob ng ano, no, Kingsway Mall mga kainags, ano. Magbabanding-banding muna kaming tatlo. Yung ating panganay na prinsesa nasa trabaho ngayon. Ang ganda na ng mga ano ngayon mga kainags, ano, mga daan, ano, kasi lalo na pag bumabagsak yung mga dahon, parang colorful na yung mga daan eh, no, dahil sa mga dahon, yung kulay ng dahon. Dito na pala tayo, baka lumampas na naman tayo. Yan, ako po. Heto. Asan kayo yung dalawa?
Yan, ito ang bubungad sa atin, ano. Ito, kung meron tayong hahanapin kung nasaan, laki na, laki na, no. Tara, wala naman tayong hahanapin eh. Saan ba yung dalawa? Yun lang. Hindi ko alam kung saan ko hanapin niya yung dalawa, no. Pero usually, pumupunta yun sa mga, mga girls, girls ano, mga pambabaeng bilihin, sigurado yun. Mga damit, mga ganyan. Hahanapin natin. Sa anyway, gala-gala muna tayo kasi hindi naman tayo mag-enjoy pagkakasama natin sila. Pag pinupuntahan nila yung mga gusto nilang puntahan, di ba? Kaya gagawa tayo ng sarili nating uh, paglalakbay dito sa loob ng ano ng Kingsway Mall, di ba? Puntahan natin yung mga pang ano, mga panglalaking, mga yung mga hilig natin mga lalaki. Katulad niyan. <laughs> Bugo ka nga eh. So tara tara, maglakad tayo. <laughs> Abira. Hanap tayo dito na mapupuntahan natin. <sighs> Mga panlalaki talaga. Yung mga, hanapin natin yung mga, dati meron akong nabibilhan rito yung mga airsoft. Dito yun eh. Airsoft, ah wala na. Nung, nag, nung naglalaro ako ng airsoft, dito ako bumibili dati. Mga bala, mga baril, na pang airsoft. Kaya lang wala na, nagsarado na. Anong tawag doon? Yung meron yun eh. Kalimutan ko na eh. Parang sila mahal na Reyna, no? Ah, nung pumunta rito sa mall, naninibago sila bakit daw parang napakakonti ng mga tao dito samantalang nung pumupunta sila sa S M, diyan sa Pilipinas, punong-puno raw yung ano, yung mall, mga kainags, ano? Nagkakasiksikan daw sila. Pero pagpunta nila rito, wala raw katao-tao. Bilang na bilang daw yung mga tao sa paligid. Ganon talaga, syempre. So ito mga kainags, ano, bibilhin ko to para kay Saya, no? 'Di ba sabi nyo sa mga comment na basa ko, blue at saka yellow yung uh, nakikita ng mga aso. Kaya ito tamang-tama, no? Blue at saka yellow. So bibili natin to. Ang presyo niya ay, yan mga presyo niya mga kainags, ano? thirteen dollars, ano. So okay lang yan, medyo may presyo pero para naman kay Saya, no? Pag nakikita natin masaya yung aso natin, masaya rin tayo. Kunin ko to. Dito muna tayo mga kainags, ano? Pagod ako eh. Habang nagpapahinga tayo kasi napagod ako sa kakalakad mga kainags, ano. Shoutout muna tayo. Tingin tayo ng mga comment. Kaya alis muna tayo. Kasi ano pala to, no? Charger pala to mga kainags, ano, no? Pagka nalolobat ka, diyan ka magcha-charge. Eh, hindi pala yun tamang upuan. Alis tayo kasi pag may mga malulobat dyan uupo, eh nakakaistorbo tayo. Hindi naman tayo, hindi naman tayo mag-ano eh, magpapa-charge ng cellphone natin. So mamaya na lang tayo mag-ano, mamaya na lang tayo mag mag-shoutout, no. Hanapin muna natin yung dalawa. Yan, bumili ako ng ano mga kainags, no, insole, no. Yan, kasi kailangan natin to sa sapatos natin kasi yung paa natin medyo, syempre nangangailangan na ng support, ng malambot.
Kaya importante to, meron tayong ganito sa sapatos natin. Marami akong binibiling ganito lagi. Tapos sa, uh, kung napapansin nyo mga kainags, ano, wala akong dalang bag, no? Wala akong dalang bag, ano? Kasi nagtanong ako rito ng bag. Alam nyo kung magkano? two dollars mga kainags, ano? Ganun kamahal ang mga bag dito. Kaya kung napapansin nyo, oh, mga abubot sa aking katawan. <laughs> Para akong mga, may mga porsela sa kaliwang kamay ko mga kainags, ano? Eh grabe naman, two dollars. Bag lang yun mga kainags, ano? Okay na to, kaya pa naman natin hawakan eh. Ayan, no? Kanina ko pa hinahanap yung dalawa, hindi ko makita-kita. Saan ba nagpupunta yung dalawang yan? Bihira yun ah. Mukhang pinagtataguan ako ah. <laughs> Sabi ng mga nakakita sa akin dito, tumatawa ako mga kainags, ano? Totoo naman eh. Sira ng ulo. <laughs> Pahinga muna tayo dito mga kainags, napagod ako. Oh. Hindi ko makita yung dalawa, kanina ko pa hinahanap eh. Ganda ng paintings, no? Parang tunay na tao eh, no? Ayan, no? Pakita ko sa inyo mga kainags, ano, itong binili natin na ano, insole. Ayan, kasi kailangan ko ng medyo ano eh. Medyo, ayan oh. Dali ah. Ayan. Kailangan ko kasi ng medyo mataas yung dito, no? Yung arc. Yan. Oh, malambot to mga kainags, malambot to. Pwedeng pang-jogging, panglakad. Lalagay natin dito sa ano natin, sa sapatos natin, ano. Itong sapatos ko, meron na ring ano yan, ganito insole. Yan. Eh, syempre, marami tayong sapatos na sinusuot, kaya kailangan natin marami ring ganito. Kasi ano eh, mahirap yung papalit-palit ng gano'n. Halimbawa, sinuot mo yung sapatos mo, tapos ibang sapatos na naman yung susuotin mo. Tatanggalin mo na naman to, ililipat mo na naman. Parang takes time. So since may budget naman tayo, eh, bili na tayo, no? Mura lang naman to mga kainags, so twenty-six dollars, twenty-six dollars to. Yan, para kung sakaling iba yung suotin natin sapatos, hindi na tayo magpapalit ng insole. Ito na, na nakalagay na to, di ba? Kita nyo naman mga kainags, ano? Parang ghost town eh, no? Walang katao-tao dito sa mall na to. Oh. Kita nyo naman, ano? Maluwag na maluwag. Pwedeng bagsakan ng karayom, walang madidisgrasya, oh. So tumawag na sa akin yung si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Sabi nila, nandun daw sila ngayon sa H and M. Eh nanggaling tayo doon kanina eh. Pupuntahan uli natin ngayon. Kasi gusto ko na rin umuwi. Pagod na ako. Parang natanggal yung gutom ko. Ay, natanggal yung busog ko kanina. Di ba kumain tayo? Parang natanggal, kakaikot ng kakaikot. <laughs> So tara na mga kainags, ano? Hanapin natin sila. Yun, yun, yun. H and M.
Yan, so nakita ko na si Mahal na Reyna nandito. Hintayin na lang natin lumabas. Buti na lang maraming mga upuan dito mga kainags, ano? Pag napagod ka, upo ka lang dito, no? Yan, oh. Yan. Meron din doon sa harapan. Ah. So hintayin lang natin dito kasi makikita naman natin sila pagka lumabas na sila eh. Ayun, oh. Yan, pag lumabas sila dyan, makikita natin mga kainags. Ano? Dito na tayo sa sasakyan natin at nandito na yung dalawa natin kasama. So magsha-shoutout muna kanina, yun ang tala natin shoutout. Shoutout kay Sam at Jazz mula kay Dahil. Shoutout din kay Daniel San Miguel ng Quebec. Yan, mula kay Marisa, no. Shoutout din sa Asuncion family at Jover family ng Mississauga, Ontario. At shoutout din kay Vian, Japs at Lucas ng Laur, Nueva Ecija. At shoutout din kay Amang Berto ng Toronto. Yan, maraming maraming salamat mga kainags sa mga nanood ng videos na to, sa pagsama sa amin. At maraming maraming salamat uli. Yan, magkita kita sa sunod na vlogs. Hanggang sa muli.